Wala akong makontak eh.
Bakit bukas na lang, sir?
Flashlightin mo daw uli. Hindi, flashlightin mo.
Ay.
Sige, start mo ulit. Eh, pakinggan ulit natin. Oh. Bombahin mo daw?
Bombahin ko.
Baka nakakambyo ah. Ah, wala ka na talaga. Patay na. Ah, ilaw kuya.
Oo nga po, iba na yung kulay.
Ano na ito? Ano tawag din eh? Oh. Ay, puti at ano na eh. Walang sa tubig na. Naghalo na. Hindi na intindi ito. Sayang.
Oo nga po eh.
Matibay ang Toyota. Pero pag hindi mo naiintindi, ay wala din.
Napabayaan.
Tibay. Hello bro, tanong lang nila, eh ano ipapagawa dito para hindi sila maano ng mekaniko?
Head gasket lang po. Pero yung head niya, kung may tama, hindi. Nag-overheat na, tanong mo nag-overheat
Ah, head lang, gasket. Pero pag may tama ang
Hindi, tanong mo nga kung nag-overheat. Nag-overheat ba?
nag-overheat pa, umusok, totoy, umusok.
Hindi naman po.
Hindi daw eh.
O, hindi, head gasket lang yan.
Ah, okay. Ah, sige, salamat. Magkano kaya ito gagastusin?
Ano ko to?
Ha?
Anong sasakyan yan?
Ah, Avanza, Toyota, Avanza.
Avanza!
O, Matic.
Ang charge niya ng ano? Five, pang 5,000.
Ah, mga 5,000 lang. Ah, sige. Ah, maraming salamat, brother. Uli.
Sige, sige bro, sige bro, walang problema.
Eh, okay, okay.
Okay, ingat, ingat bro.
Okay.
Ingat, ingat. Okay, okay.
Ayun, yun na lang kuya. Ah, Police Corporal Miguel.
Ano na lang po. Pangalan po nung anak ko ah.
Apelyido ko po yan.
Ah, apelyido po yung Miguel.
Oo, oh, ang pangalan ko po ay Carlos.
<laughs> Ah, Carlos Miguel.
Carlos Miguel. Ay, kung madadala nyo po doon, ay itawag nyo din po sa akin para Oo.
Diyan po kayo na duty.
Ang tapat po ng McDo.
Ah, opo.
Sa SWAT 2 namin, kampo ng SWAT 2 namin dyan, tapat ng McDo.
Opo. Ah, opo.
Pag may parking space po doon, ay iparada nyo na po doon, mas safe po doon.
Sige.
Hindi, kung mayroon kayong kaya magtutulak ngayon, no?
Opo.
Oh. Sabi nung ano, huwag nyo na pilitin, baka lalong lumaki ang sira.
Ay, opo.
Ano, imbis na head gasket lang, kung may iwan nyo naman dyan, i-lock nyo na lang.
Opo.
Kung wala kayo, makukuha talaga nyo. Choice.
Kaya, pero kung ano po, pipilitin.
Pero the best, sabi nga daw ay, ako kasi sa pananaw ko sa buhay, gusto ko ay doon sa sigurado.
Kaya,
Kaysa naninigurado ka lang din.
<laughs> mahirap na.
Ano.
Sir, thank you po. May message ko kay sir ah, pag ano po.
Oo, ay salamat. Oo. Oo, sige, sige.
Salamat po, ingat.
Oo, sige. Sige, salamat.
Yan guys, hindi man natin sila natulungan sa pagpagawa ng sasakyan. Natulungan naman natin sila na hindi lumala ang sira ng kanilang sasakyan. At natulungan din po natin sila na magkameron ng idea kung ano ang ipapagawa sa sasakyan nila para hindi sila maloko ng mga ilang mekaniko na nanloloko at nantataga ng presyo.
Yan, paalala po sa lahat, ang sasakyan po dapat inaalagaan para po tayo'y aalagaan din. At inyong pong tatandaan, ang sasakyan po ay hindi asset, kundi liabilities po. Yan, maraming salamat po sa pagsubaybay at panonood. Sana po madami po kayo natutunan.